Hello mga friendship, hello everyone! So, andito ako ngayon sa Santa Rosita. Ah, bali nakita ko dito yung mga nagtitinda ng sampaguita. Ayan, pinapakita ko siya, dalagita. Kasi naalala ko noon mga five years ago, meron dito mga kabataan, pinakain ko sa McDo. Tapos, ngayon siguro mga dalaga na sila. Ah, hindi, oo, sige, next time. Sana pag nagsweldo na ako. Ah, kahit hindi ako magsweldo, basta may extra budget ako dadalhin. Tingnan niyo lang ang pag Sunday dito kasi minsan pag mga ten or nine nandito ako. Kasi minsan na, maakyat naman ako sa taas.
Dito ka lang, dito ka lang namin makikita.
Tsaka nag-iisa lang ako. Oo, dyan, dyan. Basta pupunta ako sa, pupuntahan ko kayo dito. Kasi minsan naman, ano eh, minsan madalas din ako. Ano pangalan mo?
Anika po.
Ayan, siya si Anika. Ayan, mga nakita ko dito sa, ano, ano tawag doon? Vendor? Ano sa?
Sampaguita
Sampaguita vendor. Nakita ko lang sila dito. Ayan, nakasuyo na ako. Picture na nila ako. So, huwag kalimutan mag-follow sa akin, librada Estrella. Thank you so much. Bye.
Ayan po guys, ayan po yung mga kasama niya. Ayan.
<laughs>